Yung hiwa.
Hiwa sa likod.
Na, ano, bikini style ba yung ano mo? Hiwa mo?
Tignan mo nga kung may mga hiwa-hiwa dito.
Ala, naka-min. Uy, min. <laughs> Min green. Min green, oh. Min green reveal. Min green reveal daw, Beshi. Sige na, Beshi.
Maayong adlaw sa inyong tanan, ubani ko ninyo sa among biyahe karon or sa akong video kay mga ligo mi ani. Ha, kauban namo ang among mga friends diri og bag-ong mga friends og naay bag-ong nangabot ani. Mao diay ni sila ang akong mga kauban sa accommodation nga mga bag-o, tapos ha nakiko mag-uban sila sa amo ag ligo. So nagkita na lang mi ani diri sa Glavni. Mao ni siya ang kanang ha, kitaanan diri kung bisag asa mo paingon, tapos main square. Mao ni siya ang pinaka sa syudad. So naghulat mi ani sa among mga kauban para moadto mi didto sa among liguan karon. Mag-uban na mi anig ligo sa among friend, tapos katong mga bag-o nga niabot kay kanang luoy pod man sila nga dili makalaag. So amo na lang pod silang giuban para ma-enjoy nila ang Croatia. So mao ni sila ang bag-ong nangabot, gikan diay ni sila sa Saudi Arabia. Ang ilang trabaho diri kay sa Lido sila, ang uban sa among agency, ang uban kay sa uh, Spar. Nagtram uh, nagtram ra diay mi ani gikan sa Glavni paingon sa Katernikov. Tapos nagkita mi didto mga alas dos sa hapon para isa na mi didto kay daghan-daghan pod biya mi. So actually kani sila nga circle of friends kay kanang mga bag-o pa pod nako ni sila naila. Tapos wala man mi trabaho, so para iwas ta dili ta ma-homesick og ma-stress sa atong kinabuhi. Enjoy na lang nato ang atong life kay wala ta didto sa Pilipinas, naa ta sa layong nasod. Dapat ha, kabalo ka magbalance og kanang para dili ka ma-stress sa imong kaugalingon diri. Dapat um, enjoy pod nimo ang imong life, bahalag daghan kay mga struggle nga niabot sa imong kinabuhi. Gahulat ra diay mi ani sa Katernikov ha, sa akong mga kauban para maisa ra mi, tapos magsakay na po dayon mi going sa among paadtuan nga lake diay ito siya. Tapos magbus mi ato. So two nine zero among gisakyan paingon diay ito siya sa airport. Pagkahuman dayon sa airport kay nagkuan na lang dayon mi, nagbolt paingon didto sa katong ligo, liguan namo nga lake ata siya, dili siya dagat, lake siya, mura siya kuan tubig tabang. Tapos daghan pud kay galigo didto. Nagbalon ra diay mi ani ginagmay kanang luto, nagluto na mi daan para didto pag-abot namo mga ligo na lang mi. So naghawa diay mi ani kay kanang mga alas dos na sa hapon. Tapos pag-abot namo didto kay layo-layo man diay siya, tapos dugay nangabot ang uban. So mga alas singko na mi nag-abot didto.
Ka diri kay okay pa man diay diri, okay diri kay kanang taman pa alas nuwebe ang hayag diri biskag gabii na siya. So okay ra sa amoag, bahalag malit lang mi kay kanang kung buntag pud mi moadto or udto kay kanang init kaayo. Magbisaya na lang sa kog voice over kay kanang gabulol kay ko sa Tagalog, wala dili kay ko kachika pag kanang Tagalog ang akong voice over, pasensya na sa mga Tagalog. So nagbiyahe na diay mi ani paingon didto, nagbus lang mi uh, didto paingon sa airport two nine zero, tapos mag-Bolt na lang dayon mi going sa lake na Novo Cice. At di ko kalitok Cice man ato. So bibo pod biya kaayo mi didto kay kanang uh, daghan pod kaayo nang uban diri nga among mga biskag dili eh, wala mi nag-ila kaayo, mga bag-o ra mi nag-ila, enjoy lang gyapon basta mga Pilipino. Sige ra mi katawa didto kay naa moy mga ibang lahi didto nga galigo, tapos kami ra gyud ang pinakasaba didto. Naay bata diri nga saba kaayo, nagsigig papansin nga while ga voice over ko, pero okay ra na siya. Tuloy ang atong voice over kay naa ra ko diri sa gawas nag voice over kay kanang uh, daghan kay tao pud sa among kwarto, pero okay lang, tuloy ang ating mga drama sa buhay. Pag-abot ay namo didto kay daghan na kay nangaligo, tapos gilatag lang namo ang among mga dala nga pagkaon, tapos nangaon na dayon mi, tapos nag picture picture dayon nag
Ah, sa Ledo.
dito mga ice cream man.
Ay, kasama si Do, kasama mo naman sa Ledo do.
Uy pa.
Ledo siya?
Mabi.
Ano siya Ledo?
Ito yung mga bagong dating na mga kabayan. Ito, tumakas sa Saudi. <laughs>
Punta ka na mami, asa masakyanan nato.
Dito daw magkita lahat. Iwan ko wala pa man. Wala pa kasing alas dos.
Ano ako mga sister?
May isa. Ayan, may mga mga magaga. Open yung McDo ngayon?
Sve te, sva, skoro pa svaka gimnazija jako teško. Svaka
Sa Katernikov ay ni siya nga area, which is diri mi maghulat sa among mga kauban. So uh, wala kay tao diri karon, dag so daghan kay bulak unta ni diri nga area. Diri ra mi magkita sa among mga kauban para maisa na mi adto didto sa bus station sa two nine zero. So naghulat mi sa among kauban nga isa nga moabot para mag-adto na mi dayon sa bus station kay wala man mi kabalo. Mao ni siya ang kanang Katernikov. Tapos mao ni among mga kauban nga mga bag-o gikan sa Saudi Arabia, nag cross country ni sila.
Hala, ang ganda pala doon. Asan ba tayo papasok? Ayaw na sila doon. Dito na.
Bes, halika na dito.
Mao diay ni ang among location nga among giliguan sa Croatia diay ni siya, Novo Cice man siguro ni ang iyang pangalan. Lisod pod ang ilang mga lingwahe diri. Okay pod baya ang ilang location, tsada kay ang tubig blue blue, tapos daghan kay galigo diri. Tapos mao ni among mga kauban. Daghan diay pod galigo karon diri kay kanang summer na pod diri sa Croatia, tig-init. So daghan kay galigo nga mga tao sa lake ang kuan, lake man ni diri. Tapos mura lang siya kanang gi man-made lang siya. Gibutangan og kanang mga bato-bato ang tubig. Pero tsada ang ilang tubig kay blue. Tapos daghan po'y galigo. Gabii na ni siya pero hayag pa kaayo sa ilaha diri. Narao na mga makita dira nga mga kuan, ginaayo pa nila ang kanang tubig diri. Ilang ginatambakan og mga Hindi yun, may aso diyan kasi ayaw kong lumapit. Hala, ang cute ng aso.
Pa-point five tayo.
<clears throat>
Ah, malagdagan ng kanya na.
Nandito na yung mga friend ko.
Yan na tayo, be.
Tapos doon may naglaro.
Croatia pa.
Balas naman sila. Balas naman sila, sabi ko.
Ano nangyari sa ligwa ka din doon?
Hindi.
Oh, di ba?
Sea bream.
Yan.
Parang sea bream.
Hala, ang liit niya.
Parang butete man.
Ang liit niya.
Ano namimingwit sila?
Mm.
Maliliit sa atin, hindi man yung kinukuha.
Isda.
Ano yan?
Isdang isda.
Yeah.
Ang ganda ng kulay ng ano ng tubig dyan.
Oo.
Paras lang din doon.
Aqua na aqua.
Nakikita yung likod mo. <laughs> Ayan, uh, nilalakad nila kabayan papuntang airport kasi wala nang pera ngayon. <laughs> Char! Naubos na sa pagkain. <laughs> Pagkahuman namo ligo didto kay nanguli na po dayon mi kay tugnaw na kaayo ang hangin. Tapos na gibaklay lang namo na siya didto sa pinaka-highway kay wala daw mosulod nga kanang Bolt. Tapos mao ni among nagihan nga ilang mga kuan diri. Mao diay na ang ilang mga produkto diri, mga weight.
Nga basta wheat daw ang tawag ana, tapos mga lettuce. Karon sila maka makatanom diay sila diri pag summer kay kanang kung tiglamig na winter dili sila maka makakuan makatanom. So mao ni ilang mga gitanom karon, mga lettuce daw na siya. Tapos gibaklay lang namo na siya paingon sa highway bisag layo kay kanang wala daw bold. Pero okay ra, worth it man siya kay kanang pag-abot namo didto sa unahan kay naay nag-harvest og kanang mga leeks og onion na gihatagan mi, nangayo mi pero gihatagan mi, buotan pud biya sila mga Nepali to. Wala na diay ko kayo naka-video no pauli kay kanang kapoy na kay mig baklay.
Yung mga mais pinatulan na.
Mais ba yan? Oo nga, mais yan.
Oh, mais nga. Ayan. Nangunguha na siya.
Ito yung mais.
<laughs>
Ito yung maisan siya pinato ba yun?
Oo.
Oh, boss is speaking.
Wow! <laughs> Reyna ng dahon ng sibuyas. Ubas yan, Beshi. Patingin nga. <laughs>
Yes.
Tikman mo daw.
Sakto lang.